Yes, hello guys. Welcome to our another episode sa venture natin ng pagkopya ni Rane parametric equalizer. So, as you can see, alam naman natin lahat na yung Rane range is 20 Hz to 300 Hz. Very common. Ito 60 to 1 kHz. Ito 150 to 2.5. Ito 450 to 8K. Ito 1K to 20 kHz. Ayan. And yan yung stock niya. And here, meron tayong kaunting tweak na mas pinababa natin yung response. Mas ito nasa ano na to. Nasa below 50, mga 50. Tsaka yung output 1K, ito mas <clears throat> we'll see, we'll see, we'll see. Okay. So ito yung Rane natin. Yan, yung clone. So shout out kay Boss Nestor Tapuyaw sa opportunity na pinahiram niya sa atin yung parametric equalizer niya for reference para meron tayong makopya. Yan. Ito yung parametric equalizer. Original Rane yan. Correct. At <clears throat> may coming tayo. So mga around ano na, mga April. Siguro second week, I don't know. Basta month of April, paparating yung SP15 natin. Ito PE15 to. So for only reference and we try to copy. So how to confirm na nakopya natin? Ayan. Ito yung kopya. Siyempre, ano lang, temporary case. And yung front panel, papalitan natin yan. I mean, lalagyan natin ng sandwich na maganda naman tignan niya. Tapos yung ano dito, yung knob dito, as much as possible, gawin natin accurate yan. So may gagawin tayong plotting nito like here. Lalagay tayo ng plotting here. Ito yung certain frequency para hindi naman maligaw yung gumagamit. And alam niya na ano talaga yung tama talaga yung reading. Diba? Accurate. So now, by the help ng Smart V8, ito yung flat response niya. So naka-bypass pa yung ano, yung Yung volume, yung gain. Yan. So, nasa center lahat yan. And let's start with 20 Hz to, ano ba to? 20 Hz to 300 Hz. Yan. So magline tayo ng gain. Yan. Ito yung gain. So meron tayong gain na almost 12 dB. And adjust natin. So pasok. Pumasok siya sa 20 Hz. Ayan. Just to confirm, oh. Ayan. 20 Hz, nasa 10 dB. Ayan, 10 dB. Okay. Baba konti. So adjust ko yung bandwidth. Ito, itong bandwidth. Ayan, gumagana. Good, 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 good. And yung frequency sweep. Ayan. Up to 300 Hertz. Pero ano tayo? Iba tayo, ayan. Ayun. So, confirm. Kuwang-kuha, men. Ayan, oh. Okay. Adjust natin yung bandwidth. Ayan. Okay. So, unlike drive rack, yung analog, kaya yung original, bababa talaga yung gain niya. And, ayan, oh. At certain point, bell type siya, pero mas mababa yung, ano, yung bababa yung gain niya. Sa drive rack kasi steady yung dito eh. Steady yan, yung gain. Kung anong gain niya, yung amplitude niya dito, ilang dB. Yan yung lalabas. Pero sa analog, ito. Yeah, kahit sa original, ganyan naman talaga. So, pasok yung first band natin. Tsaka yung cut off frequency, yan. Ah, ganda men, oh. Ayun. Lapara natin yung bandwidth. Yan, oh. Ayun. Then sweep. Ayun. So, bypass na. Ayun, oh. Then yung shelf. Shelf natin. Oh, shelf yan. Ayan. So, gain. Yan. Yung shelf parang crossover. Same sa original. So, 20 Hertz. Papuntang Ayan. So, tamang-tama, diba? Correct na correct. So, pasado yung first band. Second band natin. Ayan, flat natin dito. Off natin shelf. Okay. Now, let's test the second band. Gain natin sa maximum. Ayan, meron siyang 12 dB. 11.9 dB. Then yung bandwidth, we can adjust. Ayan. Ninipis siya. As well as bababa yung gain. Same sa original. So, hindi question dito na assemble to ha. Pasok na pasok talaga. So based sa original, meron siyang 60 Hz to 1 kHz na sweep. And we tried to modify it a little bit. Yan. Mas mababa. So, tingnan nyo sa taas. So, magkasintulad, 55 yung last time na frequency. So, around 50, 50, 55. And then, let's sweep. Okay. Ayun, ang ganda. So, yung ano niya, max, yung peak, 1 kilohertz sa full. Okay, sa full yung first band at second band, and mostly, yan yung ginagamit. So, yan yung mostly ginagamit sa bus now. Yung cut off niya, ayan, maganda rin. Tsaka yung bandwidth. Ayan, lalapad yan. Ninipis. Okay. So, let's bypass. Okay. Punta tayo sa third band, which is 150 Hz to 2.5 kHz. Ito, sinasabi ko sa inyo. Diba 150? Ayan o. <laughs> Mas mababa, men. Baba, kuha natin konti ng ano yung bandwidth para mas accurate yung ano natin reading. Yeah. So 140, di ba? Ayos, di ba? Tsaka yung bandwidth lalapad, ninipis with gain. Yan. Tapos yung cut off, yung gain yan. Ito naman yung cut off, tsaka yung sweep. Okay.
Pasok. Approve. Fourth band, 450 hertz to 8 kilohertz. 8K ba to? So 8 kilohertz. Ayan. Let's confirm. Confirm. 450, pero meron tayong 400 hertz, man. Ayan. Okay. And let's sweep. And nakakuha tayo ng supposed to be ano, 8, ano to? 8K ba to? Yeah, 8K. 8K. <clears throat> Ayan, 7.89. Bitin konti. Pero hindi, pasok. Ayan. <laughs> 8K. Okay. Kung i-center mo yan, kunan natin yung ano. Ayan. Ayan. Ayan, pasok nga. Pasok nga siya. Ayan. 8K. Okay, yung cut off. Maganda to panghanap ng ano, feedback. Max mo yung ano, feedback. Tapos hanapin mo using the frequency yan. Sample, merong feedback at certain point yan. Hanapin mo dyan. Cut off niya. Sa mid. Hindi naman nag-feedback, mostly mid. So bypass natin. Dito sa ano, sa fifth band. Yan, and nipisin natin, panipisin. Yan. And yung max dB. Okay. Ano to? 940 hertz and it is rated at 1 kilohertz to 20 kilohertz. At mababa tayo, men. Nakakuha tayo ng 900 hertz. Mas mababa. Sana umabot sa 1 kilohertz. And we have 20 kilohertz. Sana umabot sa 20, and we got 20 kilohertz. And pasok. Cut off. Ayun, pasok. Warabi. Ang galing. Ayun. Eto. Patay ang feedback nito. Ayun, oh. Ayun, oh.
Ayan. Hanap mo talaga yung feedback, man. Ang galing. So, let's bypass it first. And push natin yung shelf. Ayan, yung shelf same lang din sa ano, sa high pass. Lagay tayo ng gain and we got 20 kilohertz. Dapat tama. Okay, good. And ayan, shelf yan. Ayun, ang ganda, men. Pwede mo babaan without compromising the response. Uy, uminit yung laptop natin. Okay, pasok. Ayos. Tapos yung gain, ito naman yung <laughs> gain. Ayan, gain. Max gain niya is 12 dB. Let's see kung tama. 10, number yan. Number niya eh. Number. Pero, <clears throat> sabay, ano yan, sa flat gain yan. Flat yan. Flat, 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 flat. And only volume up. Then, down. Wala talaga yan. So, ito yung flat. Okay. Ganda. So, palabasin natin yung lahat. Oo. Kuha ng assemble yung original, man. Ito talaga yung magandang part sa hobby na ito. Kasi yung nakuha mo yung gusto mo makuha, masatisfied yung sarili mo. Nagiging happy ka. Ito yung ano eh, maganda sa bisyong ito. Ayan. So, palabasin natin yung fifth band, yung fourth band. Pareho ng ginawa natin sa ano, sa original. Move a little bit. Go, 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 go. Move a little bit. Go there. Ayan. Third band. Ayan. Lakihan natin konti yung bandwidth. Okay. Pwede mag ano yung overlap yun, oh. Ito ang Second band, ayun. Usog ka konti doon, third band. Ayan. Usog konti. Fourth band, usog konti. Ayan. Third, fourth, and then fifth. Ah, first. Ayan. Ayun, happy na yung bata. Ayun. <laughs> Sino may sabi hindi makuha yung original? Kuha, men. Kuha, men. Shoutout kay ano, kay Boss Francis. Siya yung nag-layout nito and a little bit editing sa part ko at input. Ano lang, konting idea lang. Pero mostly, siya yan <laughs> lahat. Siya yung naghirap nito sa layout. Shout out, Boss Franz. And sa GBS. Eh, tinanggal ko lang dito yung address nila. Yung saka may ano dito eh. So next, ano, hingi tayo ng permiso na gamitin yung layout niya at saka ilagay natin yung logo natin. So meron tayong ambag ito. Eh, ano lang, mga konting idea lang naman ito, modular. Ito kasi yung ano, yung bali heart ng parametric. Dito na kami mag mo-modify sa mga gusto namin na i-modify. Gusto namin i-achieve, i-adjust ito. Kaya naka-modular to kasi pag meron ka ng ganito sa amin, like nakabili ka ng EQ namin, pwede mo modify, tanggalin mo lang to, tsaka yung upgraded na or modified ano lang, ilagay mo lang dyan, swap, and then you're good to go. Yan. So kuhang-kuha, walang daya. Okay, don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, FIDODIDO Tech. Okay. Thank you, thank you. Eh, yung ano, yung kay boss ano, shout out kay kaibigan natin, nasa Bohol siya. Pasensya na boss, ba, busy talaga eh. Ito, sa'yo to. This is yours. Walang angkin yan. Kung meron yan, sa full utok. <laughs> At saka meron na rin ito. Ito, meron ng owner. Yung may-ari nito kay Tapuyaw, bumili siya ng ganito. Ayun, sabi niya ano eh. Sabi niya ano daw, collection niya daw sa mga gawa ko. Okay, salamat po sa suporta and so far so good. I'm so happy na nakuha natin yung original and we improve it a little bit, okay? Thank you, thank you for watching and babush.